Good morning. May mga tumubo na naman, namumulak na mga damo. Tawag nito dito sa amin ay yamog-yamog. Ayan. Yamog-yamog at ito payong-payong. So bubunutin natin dahil kung hindi ito mabubunot sa susunod na cropping ay sobrang dami ng tumubo dito. So kailangan talagang bunutin. May isa pang damo ito, oh. Hindi pa namumulak. Ito ay tawag dito sa amin, ikog sa iring. Marami. So bubunutin natin upang hindi makapagbinhi. Tapos na to natin binunutan pero sa ngayon may na ano pa namumulak. Hindi nakikita natin noon dahil nasa ilalim ng palay. Sa ngayon namumulak na, so ma-identify na natin. So kailangan to dahil kung hindi natin bubunutin, maapektuhan pa rin ang ating recovery ng ating palay sa time ng pag-harvest at saka makabinhi ng marami-rami ang damo. So kailangan pagtiyagaan natin, bubunutin natin. Tapos na natin nabunot ang mga damo guys. Itong isang block. Pag may tumubo pa nito at makikita na natin dahil ma-identify na pag magbubulaklak na ay siya na namang sugurin natin sa dito sa mismo sa area upang mabunot. Dahil iwasan natin magkahinog ang kanyang bunga dahil maano magkabinhi siyang problema natin sa susunod na cropping. Thank you for watching. God bless sa lahat. Happy farming.